Good morning mga idol. Yan, ito na po yung update sa pito ng ano mga idol, nilagay kong pito ng bike ay motor mga idol na foot pump ko mga idol. Yan. Sa nagtatanong mga idol kung effective ba ito, effective na effective mga idol. Yan. Ito na po siya mga idol. Yan, nilagyan ko lang ng tip to mga idol kasi hindi ko pa napintahan mga idol. Kasi epoxy yung nilagay ko dyan. Yan po siya mga idol. Foot pump. Hindi po converted to mga idol ah. Oh, yan. Yan po ay ano lang yan mga idol, ginawa ko yan. Kasi nasira yung ano niya, dating trade, yung ruskas niya mga idol, kaya yan lang ginawa ko mga idol. Yan. Yung dito niya mga idol, yung nasa po, yung nagpa-pump noon mga idol, tinanggal ko. Nilagyan ko po diyan mga idol ng ano, yung parang uring na guma yung mga idol, yung ng ganito, yung bilog yan. Pinasok ko po hanggang dito mga idol yan. Mga idol yan. Samahan niyo po mga idol, titingnan natin mga idol kung ano. Kasi yung nagsasabi mga idol, hindi daw effective. Yan. Yan po mga idol. Buksan natin. Sabi nila, sira ulo ko daw eh. Sabi pa nila, yung isang daan ko, mananalo ng isang libo. Gawin ko kaya yung isang libo nila ng ano, twenty thousand. Kapag salita, wagas. Try nyo kasi para malaman nyo mga idol. Pag di nyo kasi tinry, wala. Dahil kung airgun lang pag-usapan mga idol, marami ako niyan. Yan. Ito po siya mga idol, oh. Yung pito ng motor mga idol o bike. Yan. Oh, hindi po converted yan mga idol, ah. Oh. Hmm. Wala. Oh. Yan yung pagsaksakan ng thread niyan mga idol. Yung tuskas yan. Oh. At saka ito yung bomba ko mga idol. Oh, bomba ng bike. Oh, pwede din sa motor. Kala nyo kung ano kayo dyan. Hmm. Pakita ko sa inyo kung paano mag ano, bomba nito. Hmm. Ito yung pangbomba ko. Bomba ng ano, bike. Hmm. Bomba natin kahit ano lang, fifty.
Ah, ang hirap na. Ah. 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 Pwede na to. Yan. Try natin mga idol. Mas maganda sana kasi mga idol kung ano, yung acetylene mga idol. Mas maganda mga idol. Yan. Try natin ano mga idol, paputok. Yan. Oh, ito na po mga idol.